Umorder na ako sa Food Panda.
Ay, patay ka. <laughs> Kawawi naman ang dalawa, diga. Oh.
Guys, padating na yung Food Panda namin.
Bilisan mo na, takbo na. Kukuhain mo pa yung lahat eh. Antayin ka namin dito ha, bye-bye. Bali sa Aling Maliit na lang daw kukuha ng lahat.
Hmm.
Aling Maliit, kukuhain mo na.
Ikaw nga.
Ikaw na, ik bahala ako. Aling Maliit, dalhin mo to.
Ala!
<laughs> Aling Maliit, ano sabihin mo kay, kay Sakmo tsaka kay Ate Hana?
Mainggit kayo.
Bakit?
Kasi marami akong pagkain ngayon.
Ay, <laughs> takatay ka.
Yeah!
Guys, may sinasabi sa Aling Maliit. Ano na naman yun? Pamarito ka, bilis. Magbike ka. Yeah, marunong siya magbike. Sana all. I...
Order ka sa Food Panda. Ako'y nagugutom.
Mm, ano ka? Mayaman, mayaman ka.
Mm-mm.
Mm, mayaman. Magbike ka muna. Nang hanggang doon. Go. Order ako. Bilis, go. Oh, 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 oh. Galing. Galing magbike. Pabalik, pabalik ng pabalik. Tingnan natin guys kung magaling si Aling Maliit magbike talaga. Go. Bilisan mo. Oh, sino nagturo sa'yo magbike?
Si Ate Chelsea.
Si Sakmo.
Mm.
Oh, go, magbike ka pa. Wait lang, anong order natin sa Food Panda?
Ano, rice, chicken, mm, Coke float.
Ano? Ano, ano, ano? Ano pa? Ano pa?
Mm, ayun lang.
Yun lang sa'yo. Ah, sige, go. Magbike ka na. Samahan mo ako kumuha, ha?
Saan?
Doon sa batas magbike ka, dyan mo ilagay sa basket mo dyan, ha?
Ano?
Ha? Oy! Ah, let's go. Order tayo, guys. Guys, order na po tayo, guys, sa McDo, guys.
Bakit?
Kasi si Aling Maliit, guys, ay gustong umorder sa McDo.
Oo, no. Bago pa.
Anong, anong order natin ng maliit?
Kaya na ang kumuha. Ano, chicken.
Chicken daw ang kanya, guys. So, one piece chicken with, ano ga? Ano ga ito? Better with Coke. Ano ga? Group meals? Group meals na lang tayo, guys. Ano, um, grabe naman sa eight hundred forty-two. Sige, ito na lang. eight hundred forty-two. Yan, ito na lang. B F, Shake Shake Fries. Yan, ito na lang. Grabe naman Shake Shake Fries Barbecue. Ito, yan. Ano kayang ano, drinks? Aling Maliit, Coke float ang sa'yo? Coke, puro Coke float na lang. Medium Coke float na lang. Ano pa? Dami namang ano. Ito tapos, this your first. Dami naman drinks. Coke float. Nasaan ang Coke float? Wala, walang Coke float, be. Sorry. Ano kaya? Um, optional ata ito eh. Grabe naman mag-order-order, guys. Ano ga Coke float? Fourth drinks ay medium Coke na lang. Sige. Tapos, Burger McDo. Sige, yan. Add to cart natin how much. Grabe na sa one thousand, guys. Oh, one thousand po ang na-order namin, guys, for today's video.
Yan, ano po ang order namin at view your cart. Review and payment address. Ano kaya GCash na lang? Saan GCash ko? Grabe naman sa GCash.
Hi, friend.
Yan guys, di tayo magbayad sa GCash. Paano magbayad sa GCash? Di ko alam. Wait lang. <laughs> Paano magbayad sa GCash?
Kuya, may sasabihin ako, Kuya Sakmo at Ate Hana.
Ano sabihin mo?
Umorder na ako sa Food Panda.
Ay, patay ka. <laughs> Kawawi naman ang dalawa, di ka. Uubusin mo yung lahat, uubusin mo. Hindi mo si tilatitan?
Oo. Pero ikaw magkukuha.
Bakit? Ikaw nga.
Ikaw ha.
Ikaw na. Samahan mo nga akong kumuha ng Food Panda. Ha?
Ikaw na lang.
Ala, bahala ka, di kita bibigyan. <laughs> Sige. Sasamahan mo ako, hindi.
Sasamahan na.
Ayan, ganyan dapat, Aling Maliit.
Kuya!
Bakit?
twenty minutes na lang, dadating ng Food Panda!
Ikaw nga kumuha.
Tinatamad ako.
Oh, tinatamad ang tinatamad. Ikaw ang order eh. Gusto mo eh. Oh. Kuhain mo, bahala ko.
Ako.
Kukuhain mo yun ha. Kukuhain guys ni Aling Maliit na Food Panda guys. Ingrid mo na naman sila Sakmo tsaka si Hana. Patay ka. Iiyak na naman yung dalawa. Patay ka. <laughs>
Guys, padating na yung Food Panda namin.
Bilisan mo na, takbo na. Kukuhain mo pa yung lahat eh. Antayin ka namin dito ha. Bye-bye. <laughs> Guys, three minutes na lang si Kuya oh. Kaya Aling Maliit, antayin mo kami. Oy! Marami yun guys. Marami kaming in-order na Aling Maliit guys na Food Panda. Grabe naman. Mag-order, order. Doronil. Aling Maliit, bilisan mo na. Ay, three minutes na lang talaga nandito. Malapit tayong dumating. <laughs> Ah, bago pa makatakbo si Aling Maliit. <laughs> Diyos ko po. Guys, andyan na si Kuya guys. Aling Maliit. Aling Maliit. Aling Maliit, wait lang. Ala, ba't hinarangan ulit dito? Kala ko okay na to.
Kaya nga.
Grabe naman sa harang guys.
Kaya saan kaya?
May kukuhain lang po. Aling Maliit, andyan na si Kuya oh. Ano sabihin mo kay Kuya?
Ano?
Ha? Ano? Si Kuya oh, nandyan na oh. Ay Kuya, kukuhain daw po na Aling Maliit ang order niya. Maraming patay ka. Yarn! Aling Maliit. Yarn, nandyan na si Kuya. Aling Maliit, pangit. Thank you Kuya. Bali sa Aling Maliit na lang daw po kukuha ng lahat. Aling Maliit, kukuhain mo na.
Tanga.
Ikaw na, bahala ako. Aling Maliit, dalhin mo to.
Ala!
<laughs> Ang bigat, no? Kawawi. Thank you, kuya. Wala na pa, okay na pa.
Okay na po.
Thank you, kuya. Ingat. Thank you po. Yippee. Meron na tayo dito. Food Panda. Go, Aling Maliit. Kaya mo yan. Go. <laughs> Aling Maliit. Hoy, kaya mo pa.
Hindi.
Kaya mo yan. Ikaw umorder niyan eh. Sayang ba gusto mo ng Food Panda? Kaya mo pa hindi?
May chicken?
Oo. Kaya mo pa hindi?
Hindi na.
Bakit?
Ikaw, dito.
Ikaw na. Kaya mo na yan. <laughs> Aba.
Hanasak mo nandito na yung order namin. Kawawa naman kayo.
Ay. Isa ito yung order ni Aling Maliit. Eh. Order pala namin to. <laughs> At isang chicken lang daw ang kanya. Diga, Aling Maliit, isang chicken lang sa'yo, diga.
Hindi.
Ilan?
Marami.
Marami, <laughs> marami. <laughs> Aling Maliit, kaya mo yan. <laughs> Lain-lain nilalakad mo ha. Para sa Food Panda.
Kuya, buksan mo na.
Lang. Ang, guys, ang ibali ang in-order namin ay, wait.
Kaya ako ko.
May Coke float na si Aling Maliit. Si Jurel wala, kawawa.
Isa.
Ay, meron ka rin yan. Anong in-order ni Aling Maliit? Guys, bali umorder kami ng... Wait. Aling Maliit, ikaw mabuksan to, be. Ikaw magbukas. Go. Go. Ay, ay. Ay, ano yan?
Oo, oh, isa
May burger. Ay, may rice pala to. One. Ilang rice to? Two. What's this?
Chicken.
Be, ano mo ba?
McDo ang in-order mo.
Oo. Be, ano mo be? Ah.
Hingi akong tissue. At
Hmm, arte mo naman. Ano pang in-order mo, be?
ito pa ga.
Yeah, ang daming chicken!
Ah, ah.
Yippee! O, oh, diba? Apakadami naman price, guys. O, Aling Maliit, ano sabihin mo kay, Ali, kay Sakmo tsaka kay Ate Hana?
Mainggit kayo.
Bakit?
Kasi marami akong pagkain ngayon.
Ay, <laughs> takatay ka. Gusto mo bang umiyak sila? Hindi.
Gusto umiyak.
Ba- bakit? Bakit?
Kasi naiinggit sila tapos sabi niya sa akin, mm, mama eh.
Hmm, patay ka Sakmo. Patay ka, Aling Maliit Sakmo.
Basta
Ay, <laughs> di buksan niya Aling Maliit.
hindi ako mabuk.
Yung tape kasi yan, may tape.
Ay, Ate Hana, Sakmo. Kawawa naman kayo. Bleh.
Ay, grabe naman siya, oh.
Guys, bibigay ko ito sa kapitbahay.
Bait naman ni Aling Maliit. Go, bigay mo na yun, ha. Bye, Aling Maliit. Guys, niya bibigay oh, sa kanyang pinsan. Tandahan, Aling Maliit, baka mag, ano, baka dapa ka. Yarn, bait-bait naman ni Aling Maliit namin.
Kaya guys, kung gusto niyo ng pagkain, bibigyan ko kayo. Basta mag-subscribe, like, and share kayo.
Ay, taray guys, oh. Guys, anong gustong ipagawa nyo kay Aling Maliit, guys? Mag-comment na kayo.
Hoy, Mesart, ano na naman yan?
Ang init, te!
Kagagaling mo lang sa school.
<laughs> Dinala ko ito. Hindi, kakarating lang kasi sabi, napakalakas daw nito. Ay, sakto. Ito naman ang pawisan na ako, be. Kaya naman, electric fan.
<laughs> In order mo kasi napakalakas daw humangin. Try mo nga.
Diyan, tatry ko nga.
Let's go, try mo.
Tignan natin.
Go, try mo. Kung malakas talaga.
Ito naman ang price ko, te. Hindi dyan. Ito pala, be.
Go, yan. Ayan ang open yan. Open.
Three.
Three na siya. Yan ang pinaka-three guys, oh. Ay.
<laughs> Init.
Pakinggan nyo guys.
Woohoo!
Oh.
Uy, ang lakas!
Oh.
Tignan mo naman.
Tatignan ng buhok kung na ano.
Mag-endorse daw ako ng electric.
Oh, oo nga, lakas nga. Oh, pak. <laughs>
Sakto. Ito number two.
Number two. Ito number two, guys.
Malamig pa rin, te.
Malamig humangin, di ba?
Oo, ayan.
Apakaganda. Tapos madali siyang i-set up, ha, kasi ito, hindi siya yung bakal.
Oo.
Plastic lang talaga siya.
Plastic to, be.
Oh. Ang ganda, oh.
And kaya magaan. Ano ka naman? Isang kamay ko laang.
Oh, di ba, guys?
Masyadong malakas na ako sa mundo ng mga tao.
Ang ganda ng electric pan mo, Mas Heart.
<laughs> Eto, be.
Wait, magkano ba yan?
Oh. Te, number one!
Number one? Oh, tingin nga.
Ang lakas pa rin! Oh. Malamig pa rin!
Oo nga.
Saktong-sakto, be.
Asti, ganda ng electric pan mo.
Number three na nga lang.
Harap mo nga sa akin kung gaano kaganda niya.
Uy, mura lang yan, be, ha?
Oh, pak. Oh, di ba? Apakaganda. Stand fan pa, guys. Oh, di ba?
Hindi ko na-expect na ganito kalakas to, be. For only six hundred forty-nine. Tama naman.
Ang mura naman yan. six forty-nine lang.
Napakaganda nga.
Kapag tinutungo siya, heart, ano, paluagan mo to. Ay, go.
Wow, alam na alam, ah.
Ano, anuhin mo? Yan. Tapos, pasikipan mo.
Okay, then lock.
Pasikipan mo dito. Yan.
Oo na. Yeah.
Yan. Tapos yan. Oh, pak.
Ang galing nga lang.
Ganda. Saan na ibili yan, Mas Heart?
Andiyan lang din sa yamang basket ko. Kaya kung gusto niyo rin ng ganitong electric fan, be, check out nyo na.
Ganda. Akin na lang yan. Apakaganda. Akin na lang.
Hindi akin to. Te, pangmalakasang sampayan ba ang hanap mo? Ay, eto na, oh, double layer na sampayan, te. And saktong-sakto ngayong tag-ulan. Kasi, te, pwedeng-pwede to sa loob ng bahay at sa labas. O kung makikita nyo naman, eh, napakadali buhatin. Bukod sa napakagaan, ay napakadali rin itong i-assemble, te. Stainless nga pala tong sampayan na to, kaya naman kahit humangin ng malakas ay hindi agad matutumba, be. Napakadami pang damit na maisasampay mo dito, te. Tingnan nyo naman. Kaya ano pang inaantay niya? Mag-check out na rin kayo ng ganitong sampayan. Saktong-sakto to kasi magagamit nyo talaga ngayong tag-ulan.